What's up, everyone?
Ikaw yung guy dito, guy, guy.
Good evening, everyone. I'm Clyde Almar Galanta, twenty-five, from Manila. Naniniwala sa kasabihang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Para nyo ng awa, huwag niyo pong i-upload yung video ko. Ayoko na lang trabaho. <laughs> Magpapasukan pa lang po kami, please. No, thank you.
Okay, ayan, nagmakaawa na Sir Clyde. Una pa lang. Ayaw mo ba ng one five? Nandito kami, todo mo na. Okay, how about you?
What's up, Benita's Place? Good evening, everyone! My name is Rian Kai A. Aragon, eighteen years of age, five two, from Makati City! And naniniwala po ako sa kasabihan para manalo dito ng one five, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen!
Wala na nang sasabihin doon, gumamit na eh. <laughs> Sige, let's go with the guy first.
Hello everyone, ako po si Joel. So, bakla po ako. Bakla po ako. Uh, Ezekiel, dating pangalan ko po Harry. Asawa na po si Ezekiel. So, yun. Nickname ko po is Zeke. Ano po, um, nineteen years old and